Hi everyone! Ito ang aming huling hirit sa tag-araw. Hi everybody! Welcome to our channel, Anything Under the Sun. Thanks God dahil nagkaroon pa kami ng time para makabalik dito sa Calypso. Ito ang pinakamalaking water park dito sa Canada. We're glad na malapit lang kami dito. So, tapos na kami sa bags inspection and sa entrance gate. Now we are going inside to look for a spot na malapit lang for kids area. Medyo may distansya rin ang lakarin sa lawak ng Calypso. Alright, dito na kami. As expected, dahil palamig na ang panahon, kaunti na lang ang mga nandito. Pagkasagsagan naman, nauubusan dito ng spot. Ito ang tinatawag nilang Pirates Aquaplay. Diba? Amazing! At heto naman ang tinatawag nilang Zoo Lagoon. And it's all for the kids. Ayan, kitang-kita. Super enjoy ang mga kiddos. Ngayon, pupunta naman tayo sa Congo Expedition. Let's go! Dito ang pila para sa Congo Expedition. Alright, nakapila na kami and we are waiting for our turn. And now, this is it!
Let's go! We're here again at Congo Expedition!
Oh, ayan, para kaming mga nabasang mga pato. Dumaan lang naman kami sa unang patubig ng Congo. Alright, magpatuloy tayo sa ating ekspedisyon dito sa Congo. Tayo ay dadaan sa isang napakalaking palayok. Ayan na!
O, diba? Exciting!
Sa may tribo na kami.
Ngayon naman ay dadaan tayo sa tribes. Ayan, pumapaikot-ikot ang aking salbabida. Oops! Oops! <laughs>
Wow!
There.
Ayan, nakalampas na kami sa tribo. Ngayon naman ay dadaan naman tayo sa mga deer, sa mga usa.
Hello to the deer.
Hi, dear.
Nakakatuwa naman tong pa-shower ng mga deer. Okay, ang next naman natin na madaraanan ay ang elephant, alligator, at iba pa.
Yay!
Let's see.
Andun si elephant.
Hana, dali. Dali. You might fall down, Hana.
Hi, elephant.
Hi, elephant.
Hi, elephant. <laughs>
Oh, sayang, hindi kami nakalapit kay elephant.
Bye, elephant. Hi, alligator.
At ayun naman ang mga alligators.
Hi. Bye, elephant. Okay, papasok na kami ngayon sa my cave. Na madilim.
We're gonna go to the cave. To the cave.
Going to the cave. Going to the cave.
Kay Hannah. Oh, there's a light over there.
Oh, ayan, flooded caves talaga ito kasi ang dami-daming tubig. Sa taas, sa baba. Kaya kahit sino naman, matanda sa bata ay mapapasigaw dito. Yay! Ang saya-saya! Hep hep! Hooray! Ayan, medyo natahimik dito. Another water shower down.
Oh, ang daming tubig. Oh no.
Ayan, malapit na kami sa exit. Lalabas na kami sa kuweba. Ready, set, go!
Bye-bye.
Wow, what a nice experience.
Yan, nakalabas na.
And the last expedition is the wave area. Pero hindi kami masyadong nakapa-wave kasi hindi kami magaling mag-stop doon sa wave area na yon. So, bye-bye na lang. Next time ulit.
Yay! Yay!
Yay!
What a great one! We're done at Congo Expedition. Hooray! Up next adventure will be at Wave Pool.
Okay, everybody, we're going to the wave pool right now.
If you're new to our channel, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell below to notify you on our next video.